So, ayan, magandang gabi mga ka-keepers. Uh, magpapakain po tayo ng mga alaga nating betta. So, mas maganda po yung live foods ang papakain para malusog po ang ating mga betta at madali silang paramihin guys. Ito, may live food tayo dito na nakuha lang natin sa mga stock, ni-stock natin na tubig. Yan. Mga ano, mga kiti-kiti. So, mas maganda yan guys, mga kiti-kiti. So, syempre, kinuku pag malaki, malaki na sila, kagad na natin ina-harvest yung mga kiti-kiti doon sa likod. So, dumarami sila, nangingitlog sila doon sa doon sa madilim na part ng pinakatubig. So, ang dami nila guys. Ayan, oh. So, maganda rin yung moina, yung dap niya. Moina dap niya. Tapos, ano, naparami ko muna sila guys. So, ang dami na natin betta ngayon. So, paparamihin pa natin. Ngayon guys, ito, bibigay natin sa kanila at saka natin gagamitin to pa isa-isa. So, tignan natin, papakainin natin pa isa-isa. So guys, let's go. So guys, ito yung gagamitin natin. So, kukuha tayo ng isa-isa lang. Iskupin natin siya ng pa isa-isa. I, pa, igop, papaigop natin to. Ayan. So, nakakuha na akong isa. Ay, nasa loob. Ayan. Nakakuha na akong isa guys. Tapos, lalagay natin sa mga betta fish natin. So, tignan natin. Ayan siya guys. Ah, yan na natin siya. Ibigay na natin sa ating alagang betta. So, ayan. Yun. Yun, ang bilis. Ang bilis niya kinain guys. So, kuha pa tayo. Yan, nakakuha na tayo na isa pa. So, papakain ulit natin. Dalawa, dalawa tong ano na to eh. H M P K. Dalawang kulay ng kulay green, kulay na yun. Ayan, inaabangan niya guys. So, ito na. Yun. Inahabol niya guys, ayun oh. Yun, ang bilis. So, mas maganda kasi guys mga live food na ano. Madali silang maka, ano, madali silang lumaki.
Ayan, kukuha pa tayo ulit hanggang sa malagyan po natin lahat sila. Ito hindi pa nakakain kanina. So ito guys, papakainin ko muna siya. Yun. So guys, hindi niya nakita. Ayun, ayun, hahabulin niya na. Ayun, hinabol niya na sa ilalim. Ayun na, nakain niya na guys. Oo. Yung iba naman kasi hindi pa na, naka, nakakain. So kuha tayo ulit. Last na muna to. Eh, dito ko na tatapusin ang aking video. So mamaya-maya, lahat sila papakainan ko na. So ayan. Ayan. Yun, nakakain na siya. So meron pang isa dito. Yun. Isa na nawala. Ayun, nakain na. Nakain niya na. Hindi ko nakita. <clears throat> So, ayun lamang guys. Ganun lamang yung pagkakan papakain natin sa mga beta natin. Mga kiti-kiti lang. So, hindi na kayo gagastos guys. Ayan pa yung iba. Mga female betas to eh. Ayan. Tapos dito maglalagay pa ako ng isa. So, ayan muna guys. So, yun lamang po guys. Shinare ko lang kung paano yung pagpapakain na natin ng mga ano, mga betta fish natin na live food at o kaya mo in-adapt niya yung pakain natin. So, nakakalibre na kayo ng pagkain nila. So, hindi na kayo gagastos. Hindi na kayo gagastos, hindi na masakit sa bulsa. Kung wala kayong mapambili, yun na lang, kiti-kiti. Tapos mag-culture kayo ng Moina Daphnia. So, meron din mga Tubifex, Tubifex na frozen, pina-frozen, tapos may Tubifex na yun, live, live foods. Kaso, ino-order yun. So, ayun, doon na lang muna kayo sa kiti-kiti. At saka kung maliliit pa lang sila at chubby size, pwede mga kiti-kiti. So, iwasan din natin yung mga pellets na malalaki, hindi nila nakakain. So, kung magpe-pellets kayo for, for betta foods naman, uh, dikdikin nyo na lang para matunaw yung ibang ano, maging pulbos siya. Pakain nyo sa betta. So, ayun lamang po guys. Thank you and God bless.